Ayan po siya.
Ayun.
Dahil gagamba hunter today.
Hello!
Hindi lang siya palaka hunter, gagamba hunter pa.
Ako, gagamba hunter talaga ako.
Kaya lang mukhang aswangan ang aming makukuha dito.
twenty twenty pa. Ah, gagambang bahay.
Napakaganda ng aming National Family Day bonding ngayon mga kalapatids.
Family bonding ngayon, oh.
Ay, nalagyan din.
<laughs> Bonding na bonding kami ngayon. Kasama po namin, ayan po.
Ang aming mga
Ang aming mga aso. Hanap kami ng magagamba para sa dalawang bata na to dahil lagi silang naghihing nanghuhuli ng gagamba.
gagambang bahay. Ang alam mo pabalik. Oo!
Wala naman nahuhuli.
Eh, ano rin, kasi talaga.
Ayan. May nahuli na.
Hindi tayo sa talahin tayo.
Sige. Madami dyan din, tarantula. Oo, asan de?
Guys, ayun o, bumubuha kayo.
Yung nga. Babutin ko.
Ayun o, tiri sapot na tunog. Ang gagawin mo kami.
Dito de. Wala lang muna ako.
Teka lang, huwag mo muna.
Ay, may sabot.
Ayan, ayan, ayan oh.
Hindi gagamba yan, King.
Ayan o.
Lubay mo, King. Kinang, King, na.
King!
Kukunin ko.
Ayun eh, kasi kahit maliit, ayun Daryl oh.
Ayan o.
Maliit nga masyado na yan.
Kunin mo na nga kahit na.
Hindi na yan, gagambang tutoryok lang yan eh.
Ayoko.
Halika na, halika.
Mama, gagambang bahay lang yan. Hindi ko gumambahay.
Tutoryok.
Baka cobra makita natin dito.
Okay, magulo. Hindi na lang muna. Lagi lang kayo nasa likod, King. Huwag kang tumatakbo sa unahan.
Wala dyan.
Ayan po ngayon.
Hindi, di ka nga marunong.
Hunter po kami ngayon.
Ano ba yan?
Di po namin alam anong naisipan po
Hindi na ako pa.
Daphne.
ni Kalapatids Daryl.
Hindi na tao pangawa.
Daphne, yung flashlight mo sa baba lang ng kanan.
Nakakatakot po. Madilim po. Ayan po. Wala po kami nakita dito sa kabukiran.
Takot ka pa naman.
Wala tayong makikita rito.
Ayun o, pagkain. Asan?
Huhuli daw niya po ng gagamba ang kanyang anakis.
Asan? Hmm. Asan?
Sumama na kaming lahat.
Uy, ang laki. Ay no, asan?
Ang dalawa rin.
May nakita ba kayo?
Para pa rin kayo umaga kung magagamba.
Tara daw!
Gagamba.
Ayun, asan?
Ala na dyan yun. Naka ano na yun.
Awa! Hindi ka naman marunong aray ko.
Gumagawa na ng sapot na bahay yun.
Ayan, malaki naman ito.
Asan? Kunin ko na. Sige.
<laughs>
Walang pata.
Ha?
Walang pata, oh. Putol yung isang pata.
Asan?
Eh, pwede na sa kanila yan.
Ang laki pa naman, oh.
Kukunin ko na yan, de.
Pwede na sa kanila yan.
Hindi pa isa gumubuo ako.
Di akin yan.
Ha?
Huwag na, dati nyo nalay kukuha.
Mamaya natin kunin pagbalik. Kasi maliit pa anak.
Ano ba yan? Lalaki na kayo.
Ganyan na yung makita nyo. Hindi na kayo makakakita ng ano.
Ayan, sa kaguwang. Kaso walang pata, pangit yan kasi.
Ayan, ganyan. Ay, ano pa lalaban yan kung
Yan.
Hindi pa lalaban
kukunin natin yan?
Ayun ma, oh.
mo, gago kayo.
Lalaban ako sa uh, kay Nala Nigel din.
Kaso maliit, maliit naman.
Oo, wala sa'yo. Yari kita ng malaki.
Yung katulad kay Nigel?
O, ayan.
Eh, ang liit.
Malaki pa.
Kakapanganak lang.
Pag may ahas, tumakbo kayo.
Hindi, walang ahas sa gabi na masigla.
Ayan.
Uma, naglalakad lang ng mahinaw ng ahas sa gabi.
Anong pas ko lang ito?
Pero nakalabas ang ahas sa gabi. Wala sa taguan, tandaan nyo.
Alupong de.
Nasa labas lahat.
Ay, ma, sa'yo na lang kahoy.
Ano ba rin?
Titingnan ko muna ulit.
Huwag na kasi kayo malikot.
Oo, huwag na kayo pala.
So, kayo sunod na sunod. Ayan o, sila bossing pa. <laughs> Kasama, kasama, kasama pa po namin ang aming mga alagang aso.
Family nga eh.
Family po kasi ngayon eh. Dahil National Family Day po mga kalapatids.
Ano ba?
Ewan ko po bakit ganito naisipan. Para po kaming mga lingaw po ngayon.
Hindi ba natatay ka kanina?
Hindi.
Tumae ka na ngayon, demonyo ka.
Joke lang yun eh. Kala ko kung ano. Wala na. Nawala na.
Mukhang kahit isa wala po kami mahuli. Daphne, pumunta na dyan daddy mo.
Wala na pala.
Wala po kaming magawa. Eh, family day. Iba ho kasi ang family namin. Ano, exotic kami eh.
Ganito po kami magbanding na family. Kasama po namin ang aming alagang aso, si Bossing, si Luna, dalawang anak na walang ya, at lagi po nanghahanap ng gagamba, kaya yan.
Malaki. Kaya susunod dito, di laki.
Ayun ang sapot.
Sinama namin sila.
Natulog ba yan?
Mangilaw ng gagamba.
Silid ako rito eh. Baka may...
Ayun po si Kalapatids Daryl.
Ay, gagambang bahay lang pala.
Nasa malayo po.
Puta ka nakabosing, natakot mo. Kala ko sino sumagat.
<laughs>
Hulihin na natin to, pwede na rin.
Hindi yan pwede.
Hindi na yan. Asan ba? Oh, asan? Paliit naman yan, pati niya. Pati mo.
Wala kayo dyan.
Gagambang ano yan eh.
Maliit yan!
Oh, ito.
Taka nila, hindi pa tayo ng gabi kung ganyan lang kaliit ang kukunin eh.
Halina kayo. Ewan ko ba kay Daryl? Babalikan na lang natin yan.
Kain mo kasi.
Utang na.
Wag na, wag yung dakmain. Ere malaki oh. Ere, alika, alika, alika. Ako huli, malaki.
Huwag na kayong magulo. Baka malaglag niyo pa yan. Ayan po, nakahuli na po.
Totoo yung ang putang napakalaki.
Ito po, nakakita na po ko siya.
Di, di akin yan.
Sobrang laki.
Sunod na ako di ah.
Ayun po.
Di akin yan.
Teka lang, ako nahuli. Totoo yun.
Okay na.
Hmm.
Dakma. Oh, pasok, pasok mo din. Dakma.
Totoo yun.
Dakma. Ako di wala.
Hmm. Totoo yun. Inuuna anak dito.
Ako, sunod.
Diyan ang una.
Para kahit bukas mo.
Ipan mo din, ipan mo.
Hmm.
Panlaban yan dapat, nilaban tayo kay Nigel bukas.
Tangina panlaban yan.
Hindi.
Babochog, hindi ganyan panlaban.
Malaki ang panlaban, mga patahan.
Yung kay Nigel. Hindi, yung kay Nigel, panlaban.
Yung nakuha natin is ubis.
Ubis yan.
Patingin nga.
<laughs> Oh, ano yun?
Ibon.
Ah, yun.
Ere, ibon. Ano nakababa? May gusto mo.
Bumabaksak. Akin naman din.
Gusto mo ibon lang. Ikaw.
Sige.
Ayun lang.
Saan ba? Tarawin mo nga din. Wala naman.
Tara din.
Hindi na ako nakauna.
Huwag kayong magulong dalawa.
Naman.
Ang gulo nyo eh. Family ba?
Akin de, akin. Bukas tumakbo na.
Tetra siguro itong hayop na rin. Ay, ayun, ang laki.
Akin yan.
Oh.
Amin na, de. Lagay mo. Patingin. Hindi sa akin. Ah!
Arawan.
Okay na yan.
Akin na!
Bubotsyog eh.
Okay na yan.
Hindi akin.
Kay, da, kay King naman to.
Hmm. Hey. Huwag lang ba?
Ayan.
Dito.
Demonyo lu.
Okay lang yan. Binigay lang sa akin yun eh. May panlaban na ako. Nawawala kasi ano ko eh.
Panlaban ba yung hayop na yun? Puro ubis yung nahuhuli mo.
Ayan, King.
<laughs> Busugan na, bu.
Ilawan mo nga, ilawan. Ilawan mo nga, Daphne.
Eh, pa isa ayun, no.
Ilawan mo. Ikaw, din eh.
Alin? Kunin mo.
Eh, pang ubis din eh.
Ibibenta mo sa mga bata kahit sampung piso kikita anak mo.
Asan ba de? Sige,
Kaya nga.
Ay, ano, ubis.
kunin mo.
Na kunin mo.
Kunin mo.
Arawan eh.
Kunin mo.
Hayaan mo na, de.
Dadakmain ko yan eh.
May akin na.
Arawan nga eh.
Akin. Oh, ikaw maglagay.
Para yung mga ano eh.
Hindi naman pala mawawala.
Ano?
Oh, oh, sige. Mawawala yan.
Arawan to eh.
Daphne.
Okay na yan.
Okay lang.
Pangit, pangit to.
Pwede na yan.
Okay lang.
Sige, pag nakakuha tayo maganda, tatapon natin yan, ganun.
Hindi.
Ay, Rio!
Ay.
Palaban na ganito kay Nigel eh.
Putang ina, ba't binukas mo lahat?
Utang na. Di lalabas siya.
Gago talaga.
Papalaban ko rin kay Nigel. <laughs>
Yung mga ano, papakain nyo lang yan sa mga bata. Yung mga pangit.
Lahat mag-ano eh. Hindi talaga yung ilawan, ilawan mo.
Ano ba, Darren?
Sa'yo.
Dito tayo.
Saan pa ba?
Di ano, siguro.
Tayo, Hunter.
Dito tayo, mga hunter tayo na. Eh.
Come on. Luna, bossing. Come on.
Tapos, may gagamba rin.
Uy, naku.
Oh. Huwag kayong nagkakagulo na at ah, ano sa inyo gagampay eh.
Ayaw! Maliit.
Teka lang, teka lang.
Tinatanaw pa.
Gambang arawan.
Hindi, ikaw magulo.
Kaya kagulo mo naman.
Ay, ay, isa eh. Ay, ano, isa, ay, ano, kalawa.
Ah.
Haba nga ng pata, demonyo. Ay, ano, apakaganda pang laban na yun eh.
Oh,
Sige, akin na. Di, akin yung
Ay, ano,
ayan, ayan.
isa, yung malaki.
yan ang mga totoo.
Di, kunin mo, akin na.
Ayan ang mga panlaban daw.
Di ba ako na?
Panlaban talaga yan, haba ng pata, hayop.
Di, kunin mo na, akin na.
Oh.
Mali.
Ay, magla ay, talaan yung isa, maglalaban silang dalawa. <laughs>
Ayan, naglalaban na sila. Patay na kung patay.
Talaan yung isa yo. Pero ito kukunin natin.
Yung isa din, kunin mo.
Ay, nagpatihulog ko rin mo.
Yun, dali mo. Yung isa din, kunin mo, akin.
O, lagay mo sa akin.
Kaya mo dahil lagyan, may plastic yan, di ba?
Mas akin na. Saan na isa?
Maliit lang na isa.
May hawak ako eh.
Ma.
May hawak ba? Ano, ano rito?
Aray, kinagat ako.
O, baka maging spider ka na.
Hmm. Sara mo na.
Ako nga, tingnan ko. Ayoko na ba?
Marunong ako dyan. Ganun lang
Ano na?
Ay.
kasimple.
Ako na. Madami pa paglalagyan sa akin na.
Oo, marami pa.
Mas akin wala nang paglalagyan.
Ba't tayo gagamba na yan? Ay, ayun, meron pangit na.
Ilawan mo nga.
Hmm. Bukas ka ng bukas. Pag nawala yung mga ano mo dyan.
Hindi. Hindi, wala nang paglalagyan sa akin. Uwi na tayo, de. Ha?
Hmm.
Pwede ba ito ng gagamba?
Asan?
Ano?
Asan ba?
Okay.
Eri ba yun?
Oh, ba't inaano mo?
Tinanggal ko lang para wala nang makakuha.
Eh, sino ba kukuha niyan?
De, uwi na tayo.
Bakit? Ano?
Puno na kanya.
Eh, puno na yung
<laughs> Nag-aaya na, puno na, napakautak.
Hindi ko puno yun akin eh.
Ha? Doon ka na sa Kubo Dabne para ano, hindi ka mapagod.
Hindi, nakapunta na kami dyan. Madami. Madaming wala. Ah, ayun.
Ay, maliit lang yan. Ayun!
Asan na ba sila Luna?
Ano ba?
Ayan!
Ano ba? Eh, ano yan? Napakaliit na araw. Sarap na yun. Sabi mo laki eh.
Pag malaki sapot, yun yung mga nandun.
Ay, si kahoy ko.
Pag alang sapot, wala yun. Asan na ba sila Luna?
Oh!
Ayan po ang aming pwesto.
Hmm?
Umuwi ka na nga.
Umuwi ka na, Daphne. Ayan na yung tayo.
Pinauwi ka na namin. Doon sa kubo.
Akin na yung flashlight.
Ako naman, Daphne. Hawak. Puno ko na yan.
Oh, nakapuno ka lang eh.
Sige.
Gusto.
Daphne, ako na hawak yan. Puno ko na yan.
Uy.
Ayun, malaki.
Patahan rin
Asan ba?
Akin yan!
Ano patahan?
O, kunin mo.
Di, kasya pa sa akin pala isa.
Oh, tangay na mo. <laughs>
Akin na yan.
Sa gilid.
Adili, dili sa gilid.
Tangin. Ano nga rito? Kahit ka na.
Ayan.
Biglang nagkasya sa'yo. Hindi, King, puno na rin.
Doon ako siya pa dun isa.
Eh, puro anak araw eh.
Hindi ko siya pa isa. Hindi.
Lobat na. Lobat na po. Ayan po.
Hindi ko siya pa sa akin isa yun.
Puno na.
Mamaya, mamaya. Isa pa. Kukuha pa tayo isa.
Ako isa pa. Kasya pa yan.
Kukuha pa isa.
Akin kasya. Ayan o.
Ere, laki. Putang ina.
Oh, oh, wait, wait, wait.
Ayan, akin yan.
Asan?
Akin.
Asan? Ay, ang laki.
Akin yan!
Ang laki.
Akin yan!
Ito ng mga big boss.
Akin yan eh.
Hampas ko siya.
Big boss.
Ma, mawawala pa yan eh.
Kunin natin.
Hindi akin yan.
Amin na.
Panlaban.
Tapo mo yung isang hinuli natin huli weekend.
Ha? Sa akin.
Saan ba?
Sa akin yung dati natin.
Bukas ka ng bukas.
Dini ka magbukas.
Dini,
May lawang mo, tatapon
Dini.
ako na, ako na.
ko lang yun, ano.
Ayun.
Huwag kang malikot.
Yung kanina.
Tinatanong ko saan wala. Eh, meron ditong hindi nalagyan na area.
Hmm.
Sa akin na yun eh. Di naman si Daphne marunong eh.
Ayun. Huwag mo kukunin. Huwag mo kukunin.
Makakawala lang yan.
Huwag mo kukunin. Hayaman dumapo. Ayun.
Ay, hindi mo ko na yun.
Hindi. Hmm.
Marunong yan.
Si Daphne mo kasi hindi naman nagagagamba yan. Matatalo ko lang eh.
Huwag mo takbo mo. Hindi ko nakikita. Puro kagagawa.
At tama sa mata niya.
Saan mo nilagay?
Andyan lang. Basta huwag mo na.
Ako na din.
Huwag ka magbubukas. Complete. Ay, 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 ay.
Maliit, maliit, maliit.
Hmm.